Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ikinagulat ng mga netizens ang mga pahayag ni W B O Bantamweight Champion John Riel Casimero tungkol sa kondisyon ng Hall of Famer boxing trainer na si Freddie Roach. Sa panayam kay Casimero ng vlogger na si RichDon T V ay sinabi ng boxing hero na ayaw niyang maging coach si Roach na naging trainer ng eight division world champion na si Manny Pacquiao. Ayon kasi kay Casimero ay hindi sila magkakaintindihan ni Roach at sinabi pa nito na para daw robot magsalita ang coach.
Hindi, siyempre gusto ko Pilipino. Hindi kami magkaintindihan nun. Tapos yung pagsasalita pa, hindi pa masyado marinig. Parang robot.
Sinabi din ni Casimero na bata ang gusto niyang maging coach para makasabay daw ito sa kanyang bilis.
Maghanap tayo ng bata kasi bata tayo. Gusto natin mabilis. Mas mabilis pa sa akin. Gusto ko yung trainer ko mas mabilis pa sa akin. Hindi yung ako lang yung mabilis, yung trainer ko mabagal.
Saad ng kampiyon, matatandaan na mayroong Parkinson's disease si Roach na nakuha niya noong siya'y boksingero kaya naman hirap itong magsalita. Ngunit kahit nahirap itong magsalita at gumalaw ay madami na siyang nabigyan ng championship belt at isa na doon si Pacquiao. Hindi naman nagustuhan ng ilang netizens ang sinabing ito ni Casimero at isa na dito ay ang kanyang karibal na si W B C Bantamweight Champion Nonito Donaire. Ayon kay Donaire ay baka dumating bigla ang karma kay Casimero dahil sa ginawa nitong panunukso sa kondisyon ng legendary boxing coach. That was sad. Freddie is not only a legendary trainer, but also a human being. You don't make fun of someone like that. Not about health, especially in this sport we are in. You don't know when karma will come back around. Ani Donaire. Anong masasabi mo sa balitang ito?